Tama yun.
Sasabihin na, sasabihin na. Sige na nga. Juliet, tagal ko nang gusto sabihin sa ito eh. Simula nung mga bata pa tayo. Kaya lang, natatakot ako. Ito na siguro yung tamang pagkakataon para sabihin ko sa ito. Juliet, ano kasi?
Uy, Juliet! Pinsan! Uy, Kim! Napasyal ka. Sino yung kasama mo?
Sayang, Nanre. Akala ko pa naman masasabi mo na.
Oo nga eh, sayang. Konti na lang, dumating pa kasi sila Kim eh.
Oo nga, sayang nga eh. Buo na pa naman ang desisyon ko para magtapat sa kanya.
Okay lang yan, tol. May ibang pagkakataon pa naman eh.
Eh sana, may lakas ng loob pa ako nun.
Kaya mo yan, tol. Andito kami. Susuportahan ka namin.
Salamat mga tol.
O tara, kain muna tayo.
Tara, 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 tayo.
Okay lang yan. Ano ba?
Nico, tama na yan. Huwag niyo na pagtripan si Juliet. Juliet, ito na yung cellphone mo.
Salamat, Nanri ah. Buti na lang hindi ka nakasali sa kanila.
Ba't ko naman gagawin yun? Eh, di naman kita kayang pagtripan. Tulad ng ginagawa nila.
Maraming salamat talaga, Nanri ah.
Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang.
Lo, may pagyakap.
Ayos.
Buhay kong ito.
Salamat talaga.
Ayan.
Pangarap ko.
Uy, pinsan!
Uy, Jex! Napasyal ka! Tara, pasok mo rito yan!
Sige, sige.
Uy, mga tol, pinsan ko nga pala si Jex.
Hey, tol. Kamusta? Kami nga pala yung mga kaibigan ni Nanre dito. Ako nga pala si Enad.
Ako nga pala si Joseph, tol.
Ako si Kevin. Ako naman si Nico.
Ako naman si Isko. Ako nga pala si Jex, mga tol. Pinsan ni Nanri.
Nice to meet you, Jex. Welcome ka dito sa tambayan namin.
Kaya pala, Jex, ba't napasyal ka rito? Ano sadya mo?
Ah, insan, baka pwedeng makitira muna ako sa inyo habang naghahanap pa ako ng trabaho.
Yun lang ba? O sige, walang problema.
Oo nga pala, pinsan. Sino siya? Jowa mo ba?
Ah, si Juliet. Best friend ko to. Juliet, pinsan ko nga pala, si Jex. Jex, si Juliet.
Jex nga pala.
Ako nga pala si Juliet. Nice to meet you.
Ay, tara, Jex, sa bahay muna tayo.
Sige, insan.
Mga tol, dito muna kami.
Sige, Nandre, pagpahingi mo muna yung pinsan mo, mukhang pagod sa biyahe.
Sige, tol, salamat.
Sige, sige.
Pinsan, dito muna yung motor mo. Wala namang gagalaw yan dyan eh. Tara.
O, paano guys? Dito na rin ako ah. Aayusin ko pa kasi mga ipapadeliver ko eh.
Sige, Juliet, ingat.
Sige, dito na ako.
Uy, mga tol, nakita niyo ba? Mukhang mauuna pa si Nandre ng pinsan niya.
Kaya nga.